Hi, welcome to the Blindcaster Show. Okay, let me just uh, give a little bit information about myself. I'm J P, I'm a certified massage therapist and a former registered nurse. Alright, our topic for today is about first-time clients sa massage therapy. Paano po ba mag-prepare ang mga first-time clients sa massage session? Alright, before uh, a massage session, mag-shower uh, po muna. Of course, shower tayo and then uh, mag-hydrate po tayo, inom po tayo ng warm water, no? Uh, and then take a light, very light snack. Uh, warm water and light snack po one hour prior po sa massage session. Okay, bakit po? Kasi po, during the massage session, ang uh, digestive system po ng ating katawan ay magiging active po. So, it also will lead to a low blood sugar. Mag-lower uh, down po yung blood sugar natin during the massage session. So, kapag gutom na gutom po tayo na nagpa-massage, magkakaroon po tayo possible ng hypoglycemia, no? Yung low, very low blood sugar, yung tipong uh, nalalamig yung pawis, yung nagugutom ka na, ganyan-ganyan. So, it's not a nice feeling, no? So, kailangan talaga uh, mag-hydrate tayo, warm water, and uh, very light snack lang po, one hour prior sa massage session. Okay, and pagdating po sa massage clinic na pupuntahan po natin, and I highly suggest po na pumunta po kayo, visit nyo po yung mga massage clinics na mayroong mga visually impaired massage therapist. Bakit po? Kasi po mga visually impaired massage therapist ay very well uh, focused, no? Very much focused sa trabaho nila, lalo na yung sa pagdudurog ng tinatawag na lamig-lamig sa mga katawan, or yung uh, sa Tagalog kasi nasanay na tayo lamig-lamig, pero ang katotohanan yan, eh, mga muscle tension po yan, mga stress points o mga trigger points, no, na namumuo yung mga muscle kaya naninigas, nag-stiffen. So that means yan po yung mga lamig-lamig na talagang nafo-focus ng mga massage therapist na visually impaired na madurog o maalis yan o mahimay-himay kumbaga. So experience-wise, yan po ang kayang gawin ng mga visually impaired massage therapist. Number two, certified professional po ang mga visually impaired massage therapist, whether under TESDA or Department of Health, no? So mga certi- may mga certification po lahat ang mga ating massage therapist no, visually impaired. And uh, yep. So pupunta po ninyo, uh, i-advise nyo lang po yung receptionist na um, haharap po sa inyo sa massage clinic kung ano po yung gusto nyong uh, session, whether thirty, thirty minutes, sixty minutes, ninety minutes, or one hundred twenty minutes, pwede yan. So yun po yung uh, mga pwedeng uh, time or duration, no, ng massage session. Okay, and then advise nyo rin sa receptionist yung uh, gusto nyong uh, gagamitin na type of uh, massage, kung may oil or yung walang oil. Okay? Uh, kailangan po uh, alisin nyo po yung mga distraction. So, kailangan po before kayo pumunta sa isang massage clinic, cleared po ang inyong schedule. O, avoid nyo po yung mga distraction kasi ang aim po natin sa ating massage therapy ay yung relaxation of both mind and body. Okay, so kapag uh, maraming distractions, mababaliwala po ang effect ng massage therapy. So, pagpasok po ninyo, so nandun na kayo sa massage clinic, tapos papasok na po kayo sa massage room, and uh, next po na gagawin ay, ay prepare nyo na po yung sarili nyo. So, make your body and mind relax na. Uh, I mean, talagang alisin nyo na yung tension sa isip ninyo, and then, uh, ire- kapag oil massage po, i-require po kayo na tanggalin po lahat ng clothings ninyo, uh, except yung underpants, yung brief or yung panties, no? Tapos tanggalin po rin yung mga jewelries nyo, necklace, uh, bracelets, watch, uh, rings okay lang, yung mga singsing ninyo, wedding ring, ganyan, mga hikaw, tanggalin nyo rin. Um, Yung, uh, mga watch, ayan nga. So, tanggalin nyo anklets, yan. Tanggalin nyo po lahat as much as possible. Tapos may mga drawers naman po na, uh, merong allotted, no, sa kada massage room or may mga malalaking box, no. So, doon yun po ilalagay. And then, of course, um, make sure po yung inyong mga phones ay nasa vibrate mode kasi yun nga po, aalisin po ninyo ang distractions during the massage session. So, kasi nga, kailangan total relaxation po ang ma-feel po ninyo during your massage therapy. Alright? Then next, um, pagpasok po ng massage therapist ninyo, uh, magpapakilala po yan, sabihin niyo po yung pangalan niyo, niya, and then, uh, kayo naman po, makipag-communicate lang po kayo freely, no, doon sa massage therapist. Sabihin niyo lang po yung, uh, concern ninyo, kung ano gusto niyo pa-focus, kung yung sa may lumbar area niyo, sa balakang, sa likod, or sa balikat, or sa hita, or sa binte, or sa talampakan, ganyan. So, advice niyo po kung saan yung meron kayong, uh, medyo nafe-feel na tense muscle, no, yung mga parang naninigas na muscle. So, para ma-address agad ng massage therapist. Okay? And of course, uh, communicate freely po kasi nga po, kung meron din po kayong mga certain medical condition like, uh, sa skin disorders, no, yung psoriasis or skin asthma, uh, advise nyo po yung, uh, ma-, ma-, massage therapist about it, no. You don't need to, uh, blurt it out loudly, no. Just sabihin nyo lang ng, uh, ng soundly, no, para aware yung massage therapist kasi po sa mga ganyang condition po like, like, uh, sa skin asthma or sa massage, sa psoriasis, um, ang ina-advise po ng mga massage therapist dyan ay dapat po dry massage kasi po kung may oil, may possibility na ma-irritate lalo po yung skin kung saan merong, uh, affected area nung, uh, disorder, no? So, ano lang po, uh, sabihin niyo lang po ng, uh, maayos do sa massage therapist para po ma-address ng maayos, maiwasan yung mga affected areas na, uh, gagamitan ng massage therapy, okay? So, uh, huwag kayong mahiya, huwag kayong mahiya. Open-minded po ang ating mga massage therapist, okay? Sabihin niyo rin po kung meron kayong, uh, circulatory condition like yung high blood pressure o kaya yung, uh, meron kayong, um, mga kung diabetic kayo or meron kayong, uh, kakaibang, uh, medical condition, no? Kahit di pa <laughs> naririnig ng mga massage therapist, no? So, just any medical condition, advice nyo lang po yung massage therapist ninyo. And of course, kung meron din kayong, uh, like for example, yung may mga nakalagay sa inyo, yung sa pacemaker, no? So, advice nyo yung medical, uh, your massage therapist nyo about it, na meron kayong ganon, or meron kayong stent sa braso, uh, okay, may fistula kayo sa kamay, no? Or sa saan mang part ng arms ninyo. So, advice nyo po para maiwasan, maiwasan ng massage therapist yung mga parts na yon. O kaya meron kayong severe varicose veins sa legs ninyo. So, uh, kailangan po malaman yan ng mga massage therapist kasi po, uh, for example, yung varicose veins na yan, kapag uh, nadiinan po yan ng massage therapist na hindi niya nalalaman na meron pala kayo nun, pwede kasi mag-rupture yon and it will lead or would lead to, uh, a profuse bleeding, no? Yung severe bleeding. So, ano po yun? So, dapat maiwasan po yun for, for the safety of, uh, your, yours, no? Your safety, no? Uh, yan ang number one nating ina-adja-, ina-address sa massage therapy. And then, of course, yung safety rin ng ating massage therapist. Okay? So, kailangan pong maging open kayo sa inyong mga, uh, lalo na sa inyong mga medical conditions, no? And then, so during the massage, uh, make sure nga po na relax kayo, breathe in and out normally, and uh, iwasan po ninyo na mag-hold kayo ng breath ninyo, yung pipigilan nyo hininga nyo na parang natatakot kayo or na-anxious kayo, nababalisa kayo. So, kasi kapag ka pinipigil nyo yung paghinga nyo, Yung mga muscles po, nagte-tense yan, nagko-contract maigi yan. So, yung effect ng massage therapy na i-release yung mga muscle, yung mga tense muscles ninyo, um, magiging ineffective siya, hindi siya mag-workout kasi na, nagko-contract yung mga muscles nyo. So, huwag niyong pipigilan. So, hayaan nyo lang, magtiwala lang kayo sa massage therapist nyo na kung paano igagalawin yung katawan ninyo. Like, meron yung times na yung arms niyo gagalawin yan for, um, for mobility, no? I-rotate yung mga elbows, yung mga shoulders, yung mga knees, i-rotate. Hayaan nyo lang, i-relax nyo lang yung katawan nyo, huwag nyo pipigilan, huwag nyo sasabayan, huwag nyo uh, tutulungan. Kumbaga, kayang-kaya po ng mga visually impaired massage therapist. Alam po na nila yung gagawin. Okay? And then, kapag uh, communicate freely din na kapag halimbawang tingin nyo, uh, soft massage lang kailangan nyo, sabihin nyo lang. And then kung hard naman, sabihin nyo lang din hard massage, no? Pero make sure, kung hard, lalo na sa mga nagpapa-hard massage, make sure po na relax po yung muscles ninyo. Huwag nyo pong i-contract, lalo po sa likod. Lalo po sa likod kasi po, kapag nagpa-hard massage kayo, and then nandun na kayo, nandun na yung massage therapist nyo sa part ng inyong spine, and then bigla nyong tinigasan yung spine area, yung mga spinal muscles ninyo, pwede pong, lalo na kung may oil, pwede pong madulas yung mga daliri ng mga uh, massage therapist at ma-injure pa yung mga spinal muscles ninyo. So, yun po iiwasan natin doon. Kaya po kailangan talaga very, very relax po lahat ng muscles ng katawan ninyo sa during the during the massage session. So, importante po yan na tatandaan ninyo. Talagang lay down uh, sa massage bed, relax. Very, very relaxed. Okay? And then, hayaan nyo lang na mag-work yung massage therapist. Then, sabihin nyo lang ko, uh, ate, kuya, medyo masakit po, bawas po konti. So, sabihin nyo lang, o kaya, ate, kuya, pakidagdagan po konti dyan sa part na yan. So, yun, sabihin nyo lang ganun. And also, during the massage, pwede kayong antukin, no? So, kung you feel talagang sleepy na kayo, kasi talagang effect po yan ng massage, okay lang po yan kasi part yan ng massage therapy. It will make you sleepy and lightheaded. Okay? So, ano lang, let, let your body sleep. Kasi, ano yan, habang natutulog kayo talaga, uh, naglalabas na, yan na yung one of the effect of massage talaga. Kasi naglalabas na ng, nagre-release na ng endorphins ang ating katawan. Ito yung natural pain reliever ng ating katawan, eh, endorphins, no? So, after the massage session, pag sinabi na halimbawa na nung massage therapist na tapos na po, okay na po. So, wag po kayo agad-agad babangon sa massage bed. Iwasan niyo po yon. Okay? So, kasi po, ang iiwasan natin dito yung tinatawag na orthostatic hypotension, no? So, kasi open wide po yung ating mga blood vessels niyan. Tapos, nagsisirculate po maigi ang ating blood. Okay? So, lahat ng fluids ng ating katawan talaga nagre- nagre-react lahat yan. So, wag po agad babangon. Pag narinig na sinabi ng therapist na okay na po, tapos na po, just give it a minute, okay? Minute or three minutes na nakahiga lang po kayo. And then bago kayo bumangon, mag-side lying position kayo. Tagilid muna kayo, whether on your left or right, no? Side lying position. And then tsaka kayo bumangon. Dahan-dahan, okay? Kasi nga po, kapag bigla kayong bumangon, pwede kayong matumba. So, additional injury pa po yan. Okay? So, ganun po ang kailangan gagawin after the massage. And then kung meron kayong bottled water na bit-bit, okay, inom po kayo agad. Okay? Huwag naman po mabilisan. Dahan-dahan na pag-inom lang. Okay?
So, and then, after paglabas, bago po kayo lumabas sa inyo sa massage room, double check your things kasi baka may maiwan kayo, maiwan yung cellphone nyo, yung wallets ninyo, yung uh, mga jewelry. So, double check your things, okay? So, kasi yung tendency kapag talagang nakatulog ka, inantok ka during the massage session, parang, ah, nawala na lahat ng problema, nakalimutan mo na pati pangalan mo, huwag naman ganun. <laughs> Okay, so, double check your things before you leave the massage room. And then, of course, syempre, don't forget to pay for the <laughs> massage service, no? And then, don't forget to, you know, uh, give a, a small gesture of compliment po dun sa massage therapist. Alamin po yung pangalan and then, kunin nyo po yung number ng massage clinic for another appointment. Okay? Huwag po yung number ng massage therapist po, ha? Yung number po ng massage clinic. Opo? Doon po kayo magpapa-appointment. So, uh, once a week session is the best. Okay? Yung uh, timely na massage sessions. Kasi series ang massage therapy po. Series po yan. So, ang isang uh, concern po natin sa ating katawan, uh, hindi po nakukuha sa isang session po yan. So, dapat po series. So, once a week, ganyan, um, schedule na po kayo. Tawagan niyo po yung massage clinic and uh, advice nyo na po yung sasagot, yung receptionist to magpa-reserve na kayo ng massage room and dun sa therapist na gum- nag, uh, nagbigay sa inyo ng, ng massage service. Alright? So, and then, um, take a uh, very light snack din after the massage session kasi sabi ko nga sa inyo kanina, magiging active po ang digestive system nyo. So, possible na gutumin po kayo. Very light snack lang agad, no, after the massage session. And uh, warm water nga lang po. And then after pagdating nyo sa bahay, after three to four hours, pwede na po kayo maligo. And pag naligo po kayo, warm bath lang po. Okay? Warm bath to help uh, relax the muscles. Okay? And uh, syempre, magandang pagtulog ninyo nun. Okay? So, that's about it for this topic. And uh, if you have questions, please post your messages on the comment box. And kung may nakalimutan pa ako, just uh, place it there, no, sa ating comment section dito sa ating uh, YouTube channel. Please, uh, kung gusto nagustuhan niyo po ang ating uh, content, ang ating information video for the day, please po subscribe, like, and share our uh, our episode, our topic for today. Okay? This is J P the Blindcaster. Thank you so much. God bless everyone. Be happy, be safe, be healthy, and be wise. Bye.